Kumusta po kayo, mga kapatid? Meron po ba kayong mga motivational words na pwede nating i-air, mga kapatid? At saka i-mention natin yung pangalan nyo sa mga motivational words na yung pwede sa mga ano, mga kapatid. Lahat ng mga Christians po around the world, pwede nyong i-message nyo ako, i-PM nyo ako at babasahin ko at i-record ko sa video. Tsaka i-PM nyo lang ako, mga kapatid. At saka kung gusto nyo ano, i-mention ko yung name nyo, eh, pakilagay na rin yung name nyo, mga kapatid. Kung hindi naman, so ano, sasabihin ko na lang anonymous. So, yung mga inspirational words na ano, motivational words na makakatulong sa ating kapwa, no, na mas maintindihan pa yung mga pagsubok ng buhay at saka mga kapatid nating dumanas ng depression, lungkot, gano'n. Tsaka motivational words din na pwedeng ano po, pwedeng galing din sa ano, sa Bible po kung ano, kung pwede. Mas maganda 'yun, mga kapatid. So, PM niyo po ako, mga kapatid. God bless po sa inyong lahat.